Miss, may panda? 87?
Opo, meron po, kaya lang wala akong lighter.
Bakit? Kailangan ba lighter?
Wala po eh, may kukuha pa sa amin. May lighter po ba kayo?
Wala. Ba't kailangan lighter?
Kailangan ko sa baga.
Patay, di hindi maluluto yan. Wala kang posporo?
Wala po. Kaya pwede ba bili ako? Pasuyo lang.
Akin na. Saan ba bilihan dito?
7-Eleven po ata.
Akin na, bibili ako. Okay lang kahit matagal. Hayaan mo na. Hindi ba ito mawawala yung bike ko rito?
Hindi na ako nawalan.
Sa may 7-Eleven, malayo pa ang 7-Eleven dito?
Dito lang po pag
Sige, bibili ako. Sige, nautusan pa tuloy ako bumili ng lighter o kaya posporo. Hindi maluluto yung order. Puta, dito ako sa may ano, Sabang. Naku. Layo ko na narating ko. Bibili ako sa ano rito, posporo sa may 7-Eleven. Ayun. Dito na lang. Sa Alfamart na lang tayo bibili. Boss, may posporo kayo rito? Posporo? Lighter? 30. 30? Eto, boss. Isa nga. Nautusan pa ako. Sige, boss. At wala na yung ano, resibo. Bili tayo lighter. Ay, nautusan pa tayo. Natin magagawa. No choice. Yung lighter ah. Halagang 30 pesos lighter. Pabalik tayo sa Baga Burger. Ito na lighter. 30 pesos pala lighter dito. Walang posporo. Lighter na lang. Oh.
Eh, magkano po?
30?
Ah, sige, okay lang.
Mahal pala yan.
Opo, mahal po dyan sa
Grabe. Sa Baga Burger Sabang. Natin maluto. Ayan yan. Ganda pala, no? Alam niyo, pag maubusan ka pati ano, no? Gas. <laughs> Bale, may stock ka naman, eh. Yun, okay na.
Salamat, kuya.
Okay. Yun, na-pick up na natin yung baga. Baga Burger. Tayo sa may Sabang. Yan, oh. Sabang. Deliver na natin. Last drop. Deliver natin sa Emerald Crest. Dito tayo sa may Sabang. Nautusan pa tayo bumili ng ano, ng lighter. Walang posporo kaya lighter lang binili ko. Last drop ko na to. Mag alas 12 na. Uwi na ako. Tama na to. Malayo-layo rin to. Barangay Sabang.
Pumunta deliver na natin dito sa may Emerald Crest. Dito tayo nag-deliver. Emerald Crest. So, pauwi na tayo. Alas 12 na kasi. Mag alas 12 na pala. Last drop na yun. Tama na yun. Uwian time na. Salamat. Ciao. Salamat at may okay-okay din yung order. Kahit medyo malalayo. Ayos pa rin. Uwian na. Bukas naman. Diba? Ciao.